Yun, uh, what's up mga idol, mga ka-viewers? Uh, welcome back again sa ating YouTube channel. Ay, time check natin ngayon ay eleven thirty p m So kararating lang namin mga ka-viewers galing sa ilog dahil nagsagap kami. Nagsagap kami ng uh, kuros saka yung bunog. So halo-halo na rin mga ka-viewers yung aming huli. Yan o. Uh, meron na ring igat na maliliit, saka meron na rin mga kung halo-halong mga isda, tilapia ganon. Saka yung tawag nito itong karpa. Yan. So yan mga ka-viewers, uh, napili na namin yung hipon. So ito na yung hipon mga ka-viewers. Ayan, buhay na buhay pa sila, fresh na fresh yung ating hipon na huli. So iluluto natin ito mga viewers. Uh, ililinta tayo. So ayan, napaka-fresh yung ating hipon. So ito mga ka-viewers, yung kuros bato ang tawag sa Ilocano. Bali nahuhuli ito doon sa mga malalakas ang agos. Bali ginamitan namin ito mga ka-viewers ng sagap, yung sayot sa tawag sa Ilocano, yung may kuryente sa harap. Dahil hindi mo naman mahuhuli ito kung walang kuryente dahil nasa mga malalakas ang agos to. Itong mga ganitong hipon. <clears throat> Ayan. Bali hugas-hugasan natin ng mabuti mga ka-viewers dahil may mga halo-halo, mga dumi-dumi rin kasi itong mga ka-viewers. Mga dumi-dumi na doon sa ilog. Ayan, nilagyan na natin ng asin. Ayan, napakasarap na ng ating, ang tawag dito ay hipon, hipong tabang. Ayan, nilagyan na rin natin ng konting bitchin para may lasa. So yung rekado lang natin dito, yung bitchin lang sa konting asin. Bali yan, nagluluto na rin ako ng kanin dahil naubos yung bahaw kanina. Ayan, lagyan natin ng konting tubig at papakuluin natin ito dun sa konting tubig hanggang sa maiga. So yun na, sasawsaw lang natin mamaya ito sa tawag dito, yung artim o kaya bugoong. Bugoong sa Ilocano. So mekos-mekos mo na yan, insa. <laughs>
Ginagawa mo.
I-mekos-mekos mo na yan. Sobra na yan, mapakasarap niyan. Medyo mamula-mula na yung ating hipon. Takloban mo na yan, insan.
Sige nga, subukan mo.
<laughs> Takloban na natin yan para maluto na. Ayan. Orange na yung kulay mga idol, mga ka-viewers. So, maya maya ng konti. Madami-dami na rin yung kanyo, tubig pa. Kaya uh, sobrahan yata natin ng tubig to.
May kabel ko nga ganun. Ayan. Masarap na hipon. Bali, kinuryente natin namin to mga idol, mga ka-viewers. Itong hipon na to dahil hindi mo naman mahuhuli ko to kung hindi mo siya kukurintihin. Bali, sagap yung ginamit natin dito. Yung sayot, ang tawag sa Ilocano, sagap. So, antayin natin medyo maiga-iga.
Apa, nagimas maatan, makaadu tayo mantikanin madamdama mga idol. Yan mga idol, mga viewers, luto na yung ating hipon na kinirog. Ay, nilintapay lang muna santo kinirog. Ayan, naluto ng ating kuros nga kinirog. Mas manatan nga alunusin damdama. Yun, uh, siyempre luto na yung ating kinirog nga kuros mga ka-viewers, mga idol. So maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong patuloy na suporta. Maraming maraming salamat mga ka-, mga idol, mga ka-viewers. At pasensya na kayo mga ka-viewers kung hindi tayo gaano nakakapag-upload dahil ang inyong Kapotpots T V ay laging busy sa pagtitinda mga ka-viewers. So lagi kasi ako nagtitinda ngayon ng mga paninda ko, mga tinapay.
Ka ice candy. Maraming maraming salamat mga ka-viewers sa inyong patuloy na suporta at huwag kayong magsasawang uh, manood sa ating mga video. Yun, maraming maraming salamat and uh, God bless mga idol, mga ka-viewers. Uh, see you on my next vlog. Bye-bye mga idol. Peace.